Peace, hello mga kaibigan, mga viewers, ano, andito po ako ngayon sa Marikina, no, dito sa Marikina Sports Complex. Ayan po makikita niyo sa akin likuran, ano. Dito ko po ipagpapatuloy yung aking kalye survey, ano, dito po sa ating topic na sa 2028, kung ano yung idea mo, ano yung opinion mo, kung pabor ka na kakandidato sa pagkapangulo si VP Sara. Tara po, diretso na po tayo sa video. Peace, hello mga kaibigan, mga viewers. Ano, eto, dalawang ate, tanungin natin. Hello po, mawalang galang na po. Ako po si Kuya Rodel. Welcome sa Rodel's TV. Ano. Ito po yung, ano pong pangalan nila?
Leia po.
Leia, ikaw po?
Hazel po.
Ha?
Hazel.
Hazel, matagal na?
<chuckles>
<laughs> Ito po yung tanong ko, ano. Ma'am Leia at Ma'am Hazel, ano. Sa 2028 po, yung ating presidential election, ano. So, ang tanong ko lang po sa inyo, ano yung opinion nyo at saka kung pabor kayo? Halimbawa lang ha, natatakbo si VP Sara Duterte Carpio sa pagka-presidente. Ikaw muna, Ma'am Leia. Lakas po yung boses.
Oh, mas okey ata.
Okay ata. Ikaw naman po.
Mm.
Gano'n din po sir, okey lang na
Okay lang din. Okay.
Hmm.
Bakit? Bakit mo nasabing okay kung tatakbo siya? Oo.
Di ko maano yung ano, basta mas siguro para
pero ano sir,
Ano? Isa-isa lang po. Ikaw muna, Ma'am Leia. Ano yung opinion mo?
baka mas maunlad pa yung Pilipinas.
Ah, bakit ba ngayon hindi tayo maunlad? Yung sa experience mo, ha?
Unlad naman. Maunlad naman, pero hindi ko alam.
Ano?
Maunlad naman, kaso siguro i-try po natin na ibang presidente din.
Ah. Oo, pero matagal pa po yan. 2020.
Oo.
Ikaw naman ate, bakit? Kung pwede naman.
ano sir, kung halimbawa si Duterte Sara naman po ang magiging presidente natin, baka makatulong siya sa mga kabataan para sa ano, kasi parang tingin ko ngayon, maunlad naman din ang Pilipinas, maayos na.
Oo. Oo.
Kaya lang po meron kasing lumalabas sa mga ano opo, ni Presidente Marcos, gano'n, na pinabababa nga po ni Duterte si Bongbong.
Issue-issue. Oo. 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 Sino po bang Duterte ang nagpapababa sa kanya?
Yung tatay po. Kasi napapanood ko po kasi dati sa ano yun.
Ah, hindi po. Oo. Parang ang nag-announce po si Baste.
Oo, Baste ba yun? Hindi ko <chuckles> oo, opo.
Oo, magkaiba po yun. Iba si Tatay Digong. Okay, ito po yung last question ko, ano. Halimbawa lang kung talagang tatakbo siya, sa paningin nyo, sa pananaw nyo, sino yung best tandem niya? Sino yung magandang makapartner niya? I mean, yung magiging busy niya, presidente.
Busy. Ikaw?
Yung idea nyo lang.
Wala akong makilala.
<chuckles> Para maging vice presidente niya?
Oo. Oh, sino maganda para mag-ano sila, mag-combine?
Wala pa kasi ako alam na tatakbong bagong vice presidente ngayon, eh. Kung halimbawa man si Kung tatakbo ng Vice Presidente, si Robin Padilla ang gusto ko.
Hmm, wala din ako.
Vice President. O, ikaw naman ate.
Oo, Vice President.
<laughs> Ang galing ng sagot ni ate.
Gano'n din si Robin.
Si Robin, Vice President.
Oo.
Okay, well, sa inyong dalawa ha, maraming maraming salamat ha. Okay, thank you. Peace, hello mga kaibigan, ano, ito po, meron pa po tayong nakitang may interview. Kuya, mawalang galang na sa iyo ha. Welcome sa Rodel's TV. Ako si Kuya Rodel mo, ano. Ano pangalan mo?
Andia po.
Di, pakilakas mo yung boses ha. Hindi ako gumamit ng ano eh, ng aking microphone. Okay. Welcome again sa Rodel's TV. Ngayon, ito yung tanong ko ano, tungkol sa nangyayari sa atin. Medyo matagal pa naman to. Sa 2028, kung sakaling tatakbo si VP Sara Duterte Carpio, kilala mo yan?
Opo.
Oo. Ano yung tanong ko lang sa iyo, ano yung opinion mo? Pabor ka ba o hindi?
Sa akin po ano, eh, parang 50-50 pa po, eh.
50-50.
Opo.
Bakit naman?
Kasi sa ngayon po is parang VP pa lang po siya. So, dapat po ano, parang mas ano pa, dapat pa po na mas matagal pa muna siyang ano, tumakbo na ano, para marami pa din po siyang malaman bago po siya ano, pumunta o tumakbo bilang presidente po.
Oo. Oo. Oo, sa pinakamataas na posisyon, ano.
Opo.
O ngayon, ito yung pangalawa kong tanong, ano. Kung sakasakali lang, kasi hindi pa naman tayo sigurado, no? Kalye survey lang ito eh. Kung sakasakali na siya ay tatakbo talaga sa pagka-vice presidente, sino sa tingin mo ang best tandem niya? Yung magiging vice president niya? Sa opinion mo lang, sino sa tingin mo?
Vice President.
Oh, vice president. Oh.
Sa akin po paano, eh, si Bong Go po talaga, eh. Pwede niya opo, pwede niya pong opo.
Bong Go. Okay. Katandem niya yan. Okay, bakit naman si Bong Go?
Dahil ano, subok na din po si Bong Go nung tatay niya din po, eh. Na parang lagi niya din pong kasama si Duterte na tapos si Bong Go.
Ah, oo. Oo. Ah, ibig mo sabihin yung laging kasama yan ni Tatay Digong.
Opo, opo, ni Tatay Digong po.
Ah, okay. Sige. Sa iyo ha. Maraming maraming salamat ha.
Sige po.
Okay, thank you. Hello po mga kaibigan, mga viewers. Ano, isa pa po ito. Palagay ko po, last na po ito. Ano. Hello ate. Mawalang galang na po. Ano, welcome po sa Rodel's TV. Ako po si Kuya Rodel. Ano, ano pong pangalan nila?
Abi po.
Abi. Okay. Ma'am Abi, ito po yung tanong ko. Ano. Medyo malayo pa ito, pero ang tawag po dito ay Kalye Survey. Halimbawa lang sa 2028, ano, kung sakali lang, ang kailangan dito yung opinion mo or kung pabor ka ba. Halimbawa sa 2028, kung tatakbo si VP Sara sa pagka-presidente, ano yung opinion mo tsaka pabor ka ba o hindi?
Pabor naman po.
Bakit naman?
Yung sa family ko po kasi ano, kay Sara po kasi.
Yung family nyo? Ah, talagang mga ano, sa kay Duterte. Ngayon, ito yung pangalawa kong tanong. Kung sakasakali talaga matuloy, natatakbo siya, sino yung best tandem niya, yung kukunin niya kaya na makakapartner niya bilang vice presidente? Yung idea mo lang, yung idea mo, opinion mo.
Hindi ako kasi masyadong familiar sa politics.
O halimbawa, sa mga senador, sino yung malakas na pwede niyang makatandem?
Hindi ko po kasi masyadong kilala yung mga senators.
Okay, bigyan kita si Raffy Tulfo, Robin Padilla, si Angara, Chiz Escudero, Grace Poe,
Siguro kung sa masa lang po, mas malakas po kasi si Raffy Tulfo, I think.
Raffy Tulfo. So yun ang sa isip mo lang, sa pananaw mo lang na magiging best tandem niya.
Yes. Opo.
Okay, ma'am, thank you ha. Peace, hello mga kaibigan, mga viewers. Ano, ito po, meron tayo makikita isang kuya. Kuya, maulang galang na po. Ano, welcome po sa Rodel's TV.
Ano po yun, sir?
O, ako po si Kuya Rodel.
Opo.
Ano. Kuya, ano pangalan nila?
Magandang umaga po. Joel po.
Kuya Joel, Solid Mariqueño.
Mariqueño po.
Okay, kuya, ito.
Palayo ko po, Joel.
Joel, Kuya Joel. Ito po yung tanong ko, ano. Kung sakasakali lang sa 2028, ano, ang tawag po pala dito sa aking ginagawa ay Kalye Survey, ano.
Opo. Opo.
Oh, kung sakasakali lang, ano, sa 2028, ano yung opinion mo, sa kapabor ka ba natatakbo si VP Sara sa pagka-presidente?
Ako po, ano eh, sa palagay ko po, parang okay na po yung Vice President na lang siya, boss.
Oo.
Kasi, ano eh, kasi nangangamba rin po ako kasi, di ba, nung na-presidente si Digong, di ba, ang daming ano, mga parang ano, eh, baka tama na po yung ano, iba, kasi kahit naman di siya kumandidato sa pagka-presidente, eh, magiging mayor o kaya congressman pa rin siya doon sa ano, o kaya national, may pwesto pa rin siya sa national, hindi mawawala.
So, ibig po sabihin, ito po, opinion mo lang, ano, hindi kay pabor.
Oo. Oo, opinion ko lang po. Oh, hindi ako pabor na kumandidato pa siya kasi,
Okay po, ito po yung pangalawang tanong, ano, hindi kay pabor, okay.
oh, hindi po ako pabor.
Kung sakasakali, halimbawa matuloy, ano, sino sa opinion mo yung magandang katandem niya sa vice?
Si ano, si Sara. Pagka nag-ano siya, sir, na kumandidato siya,
Oo, si Sara. Halimbawa lang, oo. Oo.
sa tandem niya,
Yung nasa isip mo, yung nasa puso mo, sino maganda?
kasi ang kukunin niyan, matapang din.
Oo.
Si ano, baka ang kunin niyan, sir, si ano, si Tulfo.
Si Raffy Tulfo.
Raffy Tulfo. Yan tingin ko, sir, ha, pero tingin ko papayag si Raffy Tulfo kasi si Sara naman kasi, ang alam ko, talagang straight yan.
Oo.
Hindi katulad ng ibang politiko na ano.
Oo.
Saka si Raffy Tulfo, mahilig din niya sa mga matatapang na ano, na talagang, oh, yung talagang pinaglalaban yung ano, kasi si Sara ganun eh.
Katandem. Mm. Okay po.
Oo, kaya lang, totoo lang, ayoko na rin magpresidente siya kasi, oh, eh, maaari, senador, ganyan, o kaya ano, tsaka, hindi, hilaw pa siya sa pagka-presidente, boss.
Oo. Hello pa?
Tingin ko, oh.
Okay.
Nakakapartner niya si, ano, si Bongbong, kaya naging vice presidente siya. Pero, kung ako tatanungin, hilaw pa siya.
Okay, okay.
Dapat magsenador muna siya.
Oo.
From Vice President to Senador.
Pwede naman yan, sir, wala namang mawawala eh.
Oo.
Para solidin, gawin niya solid yung ano, para makilala pa siya ng tao masyado.
Ah, okay. Okay, kuya. Thank you ha.
Oo. Yes, sir.
Okay. Peace hello mga kaibigan, mga viewers, ano, ito po. Kaus, meron pa po tayong isang lalaki na may interview. Kuya, mawalang galang na sa iyo. Ano, welcome sa Rodel's TV. Ako si Kuya Rodel, ano. Ngayon, anong pangalan po, bro?
Oo, oo sir. Albert.
Albert.
Opo.
Okay. Sir Albert, ito po yung tanong ko, ano. Halimbawa lang, ano, sa 2028, yung opinion mo saka yung kung pabor ka, halimbawa lang natatakbo si VP Sara sa pagka-presidente, ano po yung opinion mo saka kung pabor ka ba o hindi?
Ay, hindi ako pabor kasi yung may ano na sila, may history na eh.
Ano po ba yung history?
Mula doon sa tatay niya, sa mga kapatid niya, parang hindi maganda record eh.
Ay, hindi maganda record.
Oo.
Tungkol saan yung hindi maganda record?
Ay, kung iisa-isahin natin, marami. Kaya lang,
Yung isa lang po, ang magbigay lang kayo.
eh, yan nga, mayroon mga sa balita lang ha, yung mga nawawalang pera na tungkol dun sa mga ano bang yung latest na balita ngayon na milyon-milyon yung ano ba yan?
Confidential fund.
Ayun, confidential fund pala, naalala ko na.
Oo.
Yun, oo.
Okay. Okay po.
Yun ang sa mga ibang mga ginawa naman nila, okay naman.
Pero ano daw po yun? Yung confidential fund, lahat daw po yung may resibo.
Lahat may resibo.
Oo.
Pero, huh? Bakit naman kailangan ng confidential fund? Eh, napakarami naman ng pagkakagastusan. Eh, bakit doon pa sa ano?
Ito, kuya, ano, sir. Halimbawa lang talaga kung matutuloy yan, ano, na siya'y kakandidato sa pagka-vice presidente. Ngayon, ito yung tanong ko naman sa iyo. Sino yung best tandem niya? Yung opinion mo na para sa vice presidente?
Vice Presidente, ah. Kasi ang napupusuan ko talaga si ano, si Tulfo.
Senador Raffy Tulfo.
Oo, yun sana yung kung hindi lang busy o kaya maging presidente, mas gusto ko yun kasi ano siya, prangka talaga. Bukod pa doon, vlogger siya pero marami naman siyang natutulungan pero okay lang. At may mga nagawa naman siya na maganda rin. Hindi naman natin masasabi din na mayroon siya mga ginagawang mga hindi against sa mga mamamayan pero sa napipisil ko lang parang si Raffy Tulfo.
Okay po. Kuya, maraming maraming salamat ha. Okay, thank you. Peace, hello mga kaibigan, mga viewers. Ano, ito po, meron pa po tayong nakitang mai-interview natin. Kuya, mawalang galang na po. Ano? <laughs> Ako po si Kuya Rodel. Welcome po sa Rodel's TV. Ano? Ano po pangalan niya?
Enteng na lang.
Ate, lapit ka dito.
Ah,
Wala akong microphone eh. Wala akong lapel na gamit kasi malapitan lang. Ikaw, May.
May po, May. Ako po si Cherry.
Oo, malapit yan sa June, di ba? <laughs> Okay, kuya, ito yung tanong ko, ano. Napakasimple lang nito. Malayo pa naman to eh. Ang kailangan ko lang yung opinion mo tsaka kung pabor ka, no. Sa 2028, halimbawa lang, kung tatakbo sa pagka-presidente si VP Sara, ano yung opinion mo? Pabor ka ba o hindi?
Pwede, pabor.
Bakit naman?
Eh, maganda yung pinapakita niyang ano eh, pamamalakad dito sa ating bansa eh.
Okay. Ikaw, ate,
Ako, pabor din po ako. Kasi taga parehas kami, taga Davao po eh.
taga Davao kayo. Kung halimbawa, kung hindi kayo taga Davao, pabor pa rin o hindi?
Oo, mabait.
Pabor pa rin kami kasi wala naman ako masama nakikita sa kanya na masamang gawain.
Wala ka nakikitang masama sa kanya. Okay. Ate, lapit ka ng konti. Medyo maingay yung tambutso ng mga sasakyan. Okay, ganito. Ito yung last question ko, ano. Kwenteng. Sa 2028, halimbawa lang talaga pag umano siya, pag lumaban siya, sino yung best tandem niya sa pagka-vice presidente?
Is tandem?
Oo. Yung makakapartner niya.
Sino ba? Di pa kasi alam kung sino pa yung tatakbo eh.
Hindi, ikaw, yung sa opinion mo lang, sino yung malakas?
Malakas?
Oo.
Sino ba malakas?
Oo.
Yun po, hindi ko po alam.
Oo. Sabihin niyo marami yan. Mamili lang kayo sa mga senador.
Ah, sa mga senador?
Oo.
Sino ba sa mga senador ba?
Kasi yung doon, yung isang in-interview ko doon, si Robin daw. Tapos yung iba si Tulfo. Kayo, sino naman?
Si Tulfo siguro, si Tulfo.
Oh, ikaw ate.
Oo.
Escudero.
Escudero, si Chiz Escudero. Kababayan ko yan, Bicolano.
Escudero.
Oo, taga Sorsogon yan.
Senador pa ba yan?
Oo. Oh. Okay kuya, yun lang.
Yun lang, yun lang.
Oh, hindi, ito, last question na talaga. Bakit si Escudero?
Bakit si Escudero?
Kasi parang nakikita ko naman na mayroon din naman siyang kabutihan na ipinakita eh.
Parang ano?
May kabutihan naman din siya na
May kabutihan naman daw siya.
May kabutihan nagagawa. Ay, ikaw kuya, bakit si Tulfo napili mo?
The best eh, tumutulong sa mga mahihirap eh.
Ah, ganun.
Oo.
Okay. Meron ka bang gusto idagdag? Wala na.
Wala na, oh, yun lang.
Okay. Kuya, thank you ha, ate. Thank you. Peace, hello mga viewers. Ano, ito pa po, may nakita tayo, may interview. Kuya, mawalang galang na po. Ano, welcome po sa Rodel's TV.
Ay, okey. Ah.
Ako po si Kuya Rodel. Ano pong pangalan nila?
Edgar po.
Ito po yung tinatawag na Kalye Survey, ano?
Ah.
Ah, Kalye Survey ni Rodel's TV, ano? Minsan kasama ko po si Tropang OFW, nagtatandem kami.
Oo.
Ngayon po, ito po yung tanong ko sa iyo.
Oo.
Kung sakasakali lang, ano, matagal pa naman ito, sa 2028, tatakbo si VP Sara sa pagka-presidente, pabor po ba kayo at ano yung opinion niyo?
Hindi ako pabor, eh.
Bakit po?
Unang-una, Balita ko nung una pa lang, ano yun eh, mayor pa lang nung ano, ng Davao.
Okay.
Ayon po sa balita na napanood ko, no? Siya po yung, ano eh, sa kanya po nag-umpisa yung Oplan ng Tokhang.
Oplan Tokhang. Hindi dun sa tatay niya nag-umpisa yon.
Hindi po, sa kanya raw po.
Oo. Pero yan po bali-balita lang, ano?
Nagsimula yung balita po napanood ko, kaya lang, siyempre medyo nakaka-ano rin po.
Okay. Oo.
Kasi marami pong mahihirap na tao at sadyang napatay talaga noong mga panahon na yon.
Okay. Oo. Oo.
Eh tulad nung maging presidente ang tatay niya, ganun din po ang nangyari. Alam na naman po natin lahat yon. Hindi naman po kaila sa atin lahat.
Oo.
Eh baka po pag siya naging presidente,
Oo. Ipagpapatuloy yun.
maipagpatuloy po yung gano'n. Marami na naman po mahihirap. Puro po mahihirap na tao.
Okay, yan po yung, oo, yan po yung opinion kuya, no, ginagalang natin yan. Ngayon po, dumako tayo dito sa pangalawang tanong, ano.
Oo. Aba.
Kung sakasakali talaga na tumakbo siya, para sa iyo, yung opinion mo lang, sino yung best tandem niya para sa vice presidente?
So nakikita ko po, Raffy Tulfo.
Raffy Tulfo?
Oo, sadyang napakatapang po eh.
Oo.
Wala pong takot.
Oo.
<laughs> Kahit na talagang lahat sinasagasaan niya.
Oo.
Kahit may kay general ka pa o ano ka, talagang Raffy Tulfo talaga.
Oo. Basta sa tama lang.
Basta't nasa tama po, talagang nakahanda po siya na talagang ano, humarap o ano, ihayag yung kalokohan ng tao.
Okay. Kuya, maraming maraming salamat sa ano ha, sa opinion mo ha.
Talagang, sige po, salamat din po. Aba.
Thank you po. Peace, hello mga kaibigan, mga viewers. Ano, ito po, may nakita pa tayong isang kuya. Kuya, mawalang galang na po, ano. Welcome po sa Rodel's TV. Ako po si Kuya Rodel. Ito po ang tawag dito ay Kalye Survey po, ano.
Opo.
Ano po pangalan nila?
Carlos.
Carlos. Kuya Carlos, pakilakasan mo yung boses ha. Kasi hindi ako gumamit ng microphone, ano.
Carlos.
Kasi malapitan lang tayo. Ngayon, ito po yung tanong ko, ano. Sa 2028, kung sakasakali natatakbo sa pagkapresidente si VP Sara Duterte Carpio, ano yung opinion mo at pabor ba kayo o hindi?
Palagay ko, hindi na kasi baka maulit pa yung mga Oplan Tokhang.
Oplan Tokhang. Okay.
Kasi yung Oplan Tokhang maraming inosenteng nadamay, eh.
Ah, yung kay ano, former PRRD yan. Kay Tatay Digong kung tawagin, ano.
Opo.
Okay.
Kasi 'pag kumbaga kung pagpapatuloy niya ba pagpapatuloy pa rin niya dahil anak yan, eh.
Ah, okay po. Ngayon po, kung sa yan, iginagalang po yung opinion nyo yan, ano. Ngayon po, ito po yung aking pangalawang at huling tanong, ano. Kung sakasakali talaga natatakbo si VP Sara sa pagkapresidente sa 2028, ano yung opinion mo? Sino ba ang best tandem niya? Yung makakapareho niya? I mean, meaning yung vice presidente niya, sino ba? Sa opinion mo lang.
Kung tatakbo ng presidente yan, ang gusto ko maging katandem niyan si kung tatakbong ano man si Grace Poe ng vice, kay Grace Poe ako.
Oo. Ah, kay Grace Poe ka po.
Pero kung tatakbong presidente si Grace Poe, kay Grace Poe po ako.
O, bakit naman po? Sa presidente.
Opo.
Ah, okay po. Ngayon po, bakit po si Grace po ang napili niyong katandem para sa vice ni VP Sara?
Okey din naman po si ano, para meron pong umano sa kanya na Lumaban din na kung may maling katiwalian na opo.
Oo, lumalaban din.
Medyo matapang din po 'yan si Grace Poe.
Okay.
Katulad niyan nung tinitira niya si Presidente, ano, kung mura-murahin na lang, gano'n na lang.
Oo. Oo.
'Di ba po napapanood po niyo 'yan?
Oo, napapanood natin 'yan.
Hindi po dapat na sabihan na bangag, adik.
Oo. Hindi po kayo naniniwala doon?
Kasi ay hindi po.
Okay.
Kasi po yung totoo, inabot ko po na botohan pa nung araw, sir, ay yes or no.
Oo.
Ang ano niya si Marcos, 'di ba?
Oo. Yung si Senyor, oo.
Tapos yan po ay umano yan ng nagkaroon ng kudeta.
Okay.
Lahat po ng yan hindi dapat gano'n ang ginawa kay Marcos.
Oo, tama po kayo dyan.
Hindi dapat gano'n.
So, kuya, sa iyong opinion, ano, iginagalang po natin yan at iginagalang siyempre yan lahat na ating makakapanood, ano. Maraming maraming salamat po sa iyo dahil sinabi nyo at mapapanood ng aking mga viewers yung inyong opinion, ano po. Thank you po, kuya. Peace, hello mga kaibigan, mga viewers, ano, mga kasama natin. Kuya, meron ka bang YouTube channel din?
Ah, meron sir.
Sige, i-shoutout po natin, sige.
Ito pala, paki-subscribe naman yung Gagulo TV YouTube channel ko. At saka sa Facebook, fan page ko, Gagulo TV rin. At saka marami akong page. Meron akong Orasanla, meron akong Do the Magic, ang all purpose.
So, kompleto yung social media mo. Meron ka din TikTok.
Oo, meron. TikTok, Albert Mabutin ang TikTok ko. Unang nakalaban ko ron sa ano ko si Rendon Labador.
Ah.
Ako yung nag-break ng record niya, yung
<laughs> Si Rendon ha, talaga?
ano niya, yung rice, ano ba yan? Ano ba tawag nun? Yung kanin?
Medyo, <laughs> hindi, medyo limot, hindi namin po masabi. Pero nakalaban po niya si Rendon Labador.
Oo.
Isa po yan sa mga social influencer.
Si Rendon.
Ano po?
Oo, yung nag-viral na rice, ano ba tawag nun?
Okay. Ah. Ah. <laughs>
Basta panoorin niyo ang Albert Mabutin doon sa TikTok o sa Facebook o Gagulo TV YouTube channel. Shout out sa mga subscriber ko at followers sa Facebook.
Okay, shoutout po sa lahat ng mga taga rito sa Marikina City, ano.
Ano pala ko yan?
Okay, God bless po.
Ano?
Peace, ayan po mga kaibigan, mga viewers, ano. Napakinggan nyo po yung aking lahat ng in-interview. Dito po sa Marikina City, iba po yung kanilang mga opinion. Hindi po <laughs> sila pabor. Kaya napakinggan nyo naman po. Kaya sa mulit muli mga kaibigan, ano, abangan nyo yung aking mga susunod na interesting video. Lalong-lalo na po itong Kalye Survey po, ano. Ayan po, napakaaliwalas po ng panahon ngayon. Okay po. Thank you. Peace.